Chloe! Isang magandang, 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 magandang araw sa lahat ng mga kapamilya po natin, Luzon, Visayas at Mindanao, and to all our kapamilyas all over the world. Ako po nag-iisang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada. Ako po si <laughs> Jai Ho mula sa 92.3 FM Radio Manila at sa Radyo 630 Teleradyo Serbisyo. We are back and you're still watching Star Magic Spotlight Press Conference kung saan we chill and chat about the latest updates of our talented artists. Of course, sa lahat pa rin ng mga media friends and guests na kasama natin this afternoon, maraming maraming salamat po sa inyo for staying with us at sa iyo din na nanunood ngayon dyan kung nasaan ka man. Ako po muli, si Jai Ho, at ito naman syempre, gusto kong ipaalala na huwag niyo pong kalimutan na gamitin ang ating official hashtag for today, #StarMagicSpotlight. Maraming salamat sa Coffee Project para sa ating venue at hindi na po natin dapat pang patagalin ito dahil I'm sure na-miss ko siya at sana na-miss din niya ako. Na-miss po natin siyang lahat. Kaya naman ang ating susunod na featured artist, una po natin siyang nakilala at minahal bilang isa rin sa mga OG PBB housemate. She has transformed into a multi-talented star shining on local and international stages. A model, actress, singer, and influencer. She embodies what it means to break barriers, pursue dreams, and leave a mark in the industry. Panoorin po muna natin ito.
She's a star who exceeded all expectations. A well-known face in the industry who captured hearts with her wit, humor, and charm.
Big, and then above that there's a cross.
From being a housemate in Pinoy Big Brother to becoming one of today's most beloved personalities, Maymay has proven time and time again that true stardom comes from a blend of talent and heart. Whether it's acting, hosting, singing, or modeling, which she has done on the international runway, she continues to show her range and multifaceted talents. From fierce to fun, she effortlessly owns every moment. Through it all, she never fails to inspire and entertain. And now, Disney's beloved Princess Snow White embraces the spirit of a modern Filipina, with Maymay handpicked by Disney Southeast Asia to sing its theme song in a Filipino version titled Nasaan Ang Hiling.
Nararamdaman.
From her pasabog performances today to many unforgettable moments in front of the camera, Maymay shows us that dreams really do come true.
Nako, ayan na nga po mga kapamilya, sa lahat ng mga nakatutok sa atin, hinding-hindi na nga ako makapaghintay. Eto na po, i-welcome na po natin ang ating love na love na makakasama this afternoon, Maymay!
Thank you po, DJ Jhaiho. Thank you po, Star Magic Family, for having me po. Napakatagal na na hindi pa ako na parang nakipag-interview ulit. Parang ang tagal na ng panahon po nun, di ba, DJ Jhaiho, yung muli tayo nag-usap. Parang sa jeepney pa yata yung sa'yo.
Yes, oo.
Opo. Kaya it's good to be back here po talaga.
Na-excite ako. Alam mo nung sinabi ni Ate Tess sa akin ng Star Magic na I'll be hosting for the Star Magic Spotlight. Tapos ikaw yung isa sa mga kasama. Sabi ko, ay, nag-reminisce ako. Kasi,
Hindi ba naisip mo, alam, milagro si Maymay <laughs> nakipag-interview na siya, yay!
hindi milagro. <laughs> Hindi milagro.
<laughs>
Hindi. Nag-reminisce ako na parang sabi ko, simula nang lumabas yan sa Pinoy Big Brother House, parang isa kami sa talagang madalas na nagsama sa mga album launch mo, mga international shows natin dati, etc.
Opo, grabe yun.
Diba? Ang dami nangyari, diba?
Ang dami.
Now, isa ka na sa mga Disney princesses, international, ganyan. Pero mamaya mas pag-uusapan natin yan. Pero idediretso ko muna ang question and answer portion natin.
Ala, agad-agad.
Ayan. At ang unang magtatanong para sa'yo.
Ala, sino?
<laughs> Hindi. Sabi ni Maymay, sige, mamaya ako na ididiretso.
<laughs>
Ikakalma ko muna ang aking Maymay. Oo. May, kamusta?
Yes po. Kumusta? Hindi okay. Hindi din super okay. But okay. <laughs> Okay lang. Oo. Kaya.
May something.
Something. <laughs>
May something. Hindi, nagulat kasi ako sa tanong na okay na hindi okay. Madalas nakikita naming lahat yung mga post mo na you're always, alam mo yon, glitz and glamour. Hala, ba't ako naiiyak sa'yo?
Kasi, tagal kasi tayo hindi nagtsikahan.
Oo nga. O, ikwento mo, ano yung hindi okay at ano yung okay. Bakit? Pwede ba? Kasi miss na miss ka namin, May.
Ang <laughs> hindi, ang ibig kong sabihin sa yung nararamdaman ko, hindi naman umabot doon sa point na hindi ako okay. Hindi ko din masasabi na okay, na sobrang okay. Okay lang. Pero mas okay sa akin na nasa mid lang ako. Kasi at least kahit papano, nandun yung kapayapaan sa puso ko. Mas naiintindihan ko kung ano yung nangyayari sa paligid ko. Mas kontrolado ko kung ano yung mga kaya kong kontrolin. At lalo na yung emosyon ko. Sa totoo lang po, this past 2 years sa buhay ko, kagaya ng sinabi mo, kung ano yung nakikita nyo, happy-happy lang. Pero lahat naman tayo may pinagdadaanan at masasabi ko na isa to sa pinakamalaking challenges sa buhay ko. Kasi, syempre, dalawa sa nanay ko yung <laughs> may pinagdadaanan ngayon. <laughs> Tapos, ang hirap lang po kasi hindi ko masabi-sabi. <laughs> Kasi, una, hindi naman ako ganong tao na parang it's easy for me to parang share dun sa mga personal stuff ko. Tapos parang lagi ako naglalagay ng wall. Tapos kung trabaho, trabaho lang.
Dumating sa point na natakot ka.
Tapos dumating din sa point, natatakot ako. Then kung about personal life ko, parang talagang as much as possible, ayoko madamay yung work ko, ayoko madamay yung mga taong pinapasaya ko. But at the same time, the more I do it na parang tinatry ko na hindi ko sabihin ko ano yung nararamdaman ko talaga for this past 2 years. Ako pala yung <laughs> mahirap din pala. <laughs> Kasi syempre isa sa way na para mawala yung bigat na nararamdaman natin ay magpapakatotoo sa yung buong ako, yung buong nararamdaman ko off-cam tsaka on-cam. So, yun. Kaya thank you dahil malaking bagay sa akin na malaking bagay sa akin yung mga nagtatanong na, "Kumusta ka na?" Kasi bihira lang may magtanong kung okay lang ba ako, hindi. Kaya, thank you po.
You're welcome.
<laughs>
My sorry. I know,
Kaya ito yung iniiwasan ko eh.
<laughs> hindi na.
Talaga naman.
I'm sorry.
<laughs>
I know this is personal, pero I'll take this opportunity na, ayan, nag-open up ka. I'm sure maraming, maraming nagulat, maraming na-shock, at gusto nilang mas malaman what's the story all about.
Unti-unti. <laughs>
Sa PBB, alam ko yung isa sa pinaka naging most heartbreaking ganap sa'yo, yung sa lolo mo na umuwi, nilabas ka, at yun pa yung nagpaano sa'yo as big winner. Mai, kamusta si...
Hi, Jayo, nakakainis ka. Hindi pwede magsinungaling sa'yo. Kasi every time talaga na nag-interview ako, as much as possible talagang gusto ko maging honest.
Pag may problema tayo.
Kaya sobrang tinatry ko na hindi, parang iniiwasan yung mga interview.
Sorry na, ha?
Pero kasi mahal kita.
My house, Mami Ludi.
Every time na nagkikita. Mama Ludi, <laughs> nasa, <laughs> ay naku po, nasa Cagayan de Oro siya ngayon. Tas, Yung treatment niya, tuloy-tuloy pa rin for dialysis, ganon. Tapos, tsaka yung nanay ko din, sabay sila, pero mas malubha lang yung sa nanay ko. Sa nanay ko, ay, grabe, sasabihin ko ba talaga? Miss Love.
May minahal ka namin.
<laughs> Okay, once lang to.
May mahal ka namin.
<laughs> May malubha.
Sorry, sinumbong ako kay Miss Love.
<laughs> Miss Love!
Miss Love! <laughs>
<laughs>
Okay, May, sorry.
Yung totoo, galing lang ako sa hospital kasi nga, pabalik-balik kami sa hospital ngayon. Please, kapag sasabihin ko to, huwag niyo kong kaawaan. I just need your prayers lang. Yun lang. Yun lang kailangan ko. Kaya isa sa mga pinaka ayaw ko talaga mag-open up is ayoko yung parang, ano ba, parang may awa kayo sa akin. Pero I know it will help me din para malaman niyo kung saan ako nanggaling. Yung nanay ko matagal nang may cancer. Almost 2 years na. At kaya pabalik-balik ako sa Japan. <laughs> Tapos ngayon, ang isa na lang sa pinapasalamatan ko ay nakauwi siya 2 months ago. Every day talagang tinitake time ko na <laughs> hanggat maaari. <laughs> Hanggat maaari po eh, nandyan ako kasama siya. Tapos kagabi lang, <laughs> sinugudan naman namin siya sa hospital. Well, ngayon, kaya sinabi ko sa'yo na hindi na, wala naman ako umabot, hindi naman ako umabot dun sa hindi okay at saka hindi naman super okay okay. Nandito lang ako. Kasi yung time na hindi ako okay, nalampasan ko yun. Nalampasan ko yun with the help sa Panginoon, syempre, yung acceptance, kumbaga, nandun na. At nandito ako sa point na kung saan ay hanggat may oras ako <laughs> na makapiling ko yung dalawang nanay ko, gagawin ko. Palipad-lipad man ako. <laughs> Cagayan, Japan, paulit-ulit, gagawin ko po. <laughs> Sorry po. Sobrang mahal na mahal ko sila. Sobrang hirap. Kasi, <laughs> sorry po. <laughs> Kasi sabay yung dalawang nanay ko yung nagkasakit. Pero praise God talaga dahil sa support ng friends ko, ng pamilya ko, yung mga coworkers ko, mga boss ko, ABS-CBN, sila Miss Love. Every time na Umabot sa point na hindi ako okay or hindi ko na nakakayanan na i-controlin yung emosyon ko, nandyan talaga sila lagi. 100% sumusuporta sa akin. So yun yung dahilan kung bakit on and off ako sa showbiz this past few years po sa buhay ko. Opo. <laughs> Yun po.
Sige, May. Huminga ka muna.
<laughs>
That sasaluhin ko muna itong chikahan with them.
Miss Love!
Pero May, gusto ko lang sabihin sa'yo, mata sa mata, thank you for giving us the story dyan sa puso mo na alam kong mahirap at kilala kita na mas gusto mong pag-usapan yan ng private. I would like to ask for sorry for asking you that. And thank you din sa mga fans mo mula noon na alam namin na mahal na mahal ka nila. And sabi mo nga, prayers. Ipagdasal po natin dahil kapag marami po tayong nagdasal, pakikinggan at pakikinggan po yan. And your mom, Mami Norms and Mami Ludi, magiging okay sila, May. We love you. Palakpakan naman po natin si Maymay.
Ay, huwag niyo po ang palakpakan. Nag-share lang po ako.
Hindi pala, kasi nga kakanta siya ng Ama Kabugera. Ito na.
Ayun na nga.
<laughs> Charing, charing.
Opo.
Charing lang, hindi ka kakanta ng Ama Kabugera. <laughs> Nako, Maymay, I love you. Thank you.
<laughs> Love you talaga.
Siguro dyan na natin tapusin to.
Oh, totoo na.
Charing, charing.
Okay na to.
Parang okay na ako. Sabi na, okay na to. Hindi, charing.